Good morning everyone! Kamusta po kayong lahat? Sunday today, diri sa GenSan. Init kaayo sa gawas. Yesterday, my staff sent me an information na may free spaying ngayon ng female cats and dogs dito sa isang mall, sa Robinson Mall, dito sa General Santos City. So dahil may mga alaga akong pusa at aso, ay dadalhin natin sila ngayon doon sa Robinson. Dapat kanina pa eight, pero ngayon ay time check natin is nine oh seven na. Uh, dinala lang namin yung mga aso kasi upon checking kanina, yung mga pusa pala namin ay lalaki. Akala ko ay babae yung, mga, yung isang pusa namin. Kanina ko lang nalaman na lalaki pala. So ngayon, yung dadalhin ko lang ay mga female na dogs, dalawa sila. Pero mamayang hapon pa yung schedule. Pero titingnan natin baka makapaschedule today or baka i-cater din nila ngayong morning na tapos balikan mamayang hapon or baka pwede na ngayong morning na lang din lahat, pati ang operasyon nila. Uh, kinuha na ni Gracie yung aking mga aso at nilagay na sa sasakyan. And tara, punta tayo sa labas. Nasa Robinson na ako ngayon. Kanina pa actually, pero tinulungan ko si Gracie magbuhat nung kulungan ng dalawang aso. Pagkapasok ko kanina, may mga pusa na na naunang inispay. So doon kami pumasok sa administrative entrance, mga staff entrance. Dito sa normal na pasukan is ten A M pa, which is two minutes na lang, ten A M na. Maghihintay na yung iba may dala ng sariling pets nila, aso yan, pusa. Morning kasi ang schedule ng cat, sa hapon naman ay wala na, nag-go signal na sila na mag-open. Sana kayo si Gracie, pinakuha ko siya ng mga form eh. So sa morning, mga cats yung mauuna. Kaya no, na-spay na sila. Meron tayong veterinary medical waiver. Fifilapan ko ito siya. Ano si Gracie, oh? Nakikita siya sa mga pusa na walang malay. <laughs> Ayan naman si L V at saka si Margaret.
L V! Marga! Marga! At saka yung mga kasabayang aso. Kasi ang mga aso ay sa hapon yung schedule nila. Ano na yun si Gracie? Ayan siya, oh. Mga pusa kasi andun nakahiga. May mga anesthesia effect pa, mga wala pang malay. So, first time ni Gracie maka-witness, first time ko din maka-witness ng ganito. And si Gracie kasi may pagka-animal lover din siya. And nakyukyutan siya at the same time naaawa. <laughs> Andun na sila Ate Gracie, pumila na sila doon sa... Okay, andun na sila Ate Gracie. Pumila na sila doon nila Lemon, ah sorry, ni L V at saka ni Marga. Pinapila ko na sila kasi ang haba na naman ng pila and then twelve mag-start. And ang daming mga aso ngayon na naka, uh, na kumuha ng form kanina pala para sa mga aso. So maganda yung ano, yung program na ito kasi um, nagiging affordable siya at nagiging aware yung mga tao kung ano yung purpose ng spaying. Kasi nga, to be a responsible fur parent, kailangan makontrol mo din yung dami nung pets mo. Kung hindi mo sila kayang alagaan, and edi ipapaspay natin or neutered pag sa lalaki, no? Mga male pets. Ngayon, yung serving nila is spaying lang for the female pets, female cats, and female dog. And also, um, sana magkakaroon din ng program na yung sila na din mismo mag house to house, no? Kasi may mga tao talaga na hindi convenient sa kanila ang pagpunta sa ganitong establishments kung walang pamasahe, walang sasakyan. Pero napakalaking tulong na nitong program na ito. Ang mahal din kasi magpa-spay ata or magpapa-neutered. Um, tatanungin ko dito magkano yung regular na fee. Pero alam ko lampas, lampas thousand din eh. And then dalawa or madami yung pets mo. And then sa spaying din kasi or neutered, nakokontrol mo yung population ng pets. At saka yung mga aksidente, yung hindi mo pala, hindi na pala yan siya pwede magbuntis. Kasi yung mga animals, hindi mo yan mapipigilan eh kung kailan sila magmi-mating. Yun yung paraan, spaying ang paraan para maiwasan ito. Isa pa sa purpose nito ay lalo na dun sa mga hindi nagbi-breed or hindi nagbibenta ng mga hayop. Ito yung purpose talaga para hindi na magbuntis. Kasi kawawa din naman kung buntis ng buntis at ilang panganak na yung ilang panganak na yung aso natin. Then pag nanganak na sila, ipap-, ipapamigay kasi hindi natin control. Yung napagbigyan naman natin, hindi sila responsible sa mga pets. Kawawa lang din. So, magandang program ito. Thank you. Thank you, Robinson at saka um, City Vet. I think City Vet yung ano nito, yung partner nila dito. Nakaharang kasi yung mga tao siya ngayon sa tarpaulin na malaki. Pero ang daming sponsor, sponsors ha. Thank you so much sa lahat ng sponsors. Ayan, meron Joann's. Ano pa yung iba nakikita ko dyan? National Bookstore. Thank you. Ang natabunan kasi nila, hindi ko na mabasa. And Doctor Denise, Denise Ruiz, Maria Dumanag, Twilight Betonio. Ayun, natabunan yung iba. <laughs> Pasensya na. Okay, update ko kayo later. Andun na si Gracie. Doon siya nakapila. I-zoom ko ha. Ayan siya. Andyan, andyan siya nakapila. So, nagpirma na ako kanina ng waiver. Sana mamaya ay, I think three hours to four hours sila bago magising. Hintayin ko na lang namin sila dito sa mall. Dito ako sa tapat ngayon ng Jollibee. Dito na lang din kami magla-lunch. Para hintayin na lang din magising yung mga pets. Tapos diretso na sila uwi. Update later. Inabot ko na lang kay Gracie yung aking I D. Ayun na yung dalawa, oh. Si Margaret at saka si L V. Okay, ang oras natin ngayon ay two fifteen na. two fifteen, pero nagpalista na kami doon kanina. Tinatapos pa yung mga, ano, mga pusa. Hindi pa kasi nagigising yung iba. So, hindi pa nakiklear yung area. So, ang sa isip ko, baka gagabihin na kami mamaya pag uwi. Andun yung dalawang pets ko. Pinalabas muna ng kaunti ni Gracie para makita niya kami dito na kumakain. Dito na lang din kami kumain sa Jollibee. So, I don't know kung anong oras maumpisahan ang mga dogs. Pero mabuti na lang ika number twenty kami. Hintay na lang namin na tawagin para makaproceed na kami doon ulit sa loob. Andito pa yung ibang mga dogs sa labas, oh. So, medyo matagal pala, no? Sana, eh, tapos alas nuwebe, andito na kami kanina. Mabuti na lang, dala ko ang aking cellphone, isang cellphone na pang vlog, at saka power bank. Ito yung aking mighty power bank. Nakadalawang full charge na yan, pero hindi pa rin low bat. Ayan ang aking mighty power bank. Of course, andyan din ang aking multi-charger cord. Power cord yan. Tatlo ang pwedeng ma-charge dyan.
And ang aking power bank na thirty thousand M A H. Ayan, ito din ang ginagamit ng aking kapatid na mga vloggers. Ayan. thirty thousand M A H. Ang tagal na niya na, pati yung sticker na yan. two years na ata to sa akin. Grabe, ito talaga yung maasahan mo na power bank. Kita mo, oh, ilang ilaw pa dyan. Walang bawas. Nakadalawang full charge na ng phone. Ayan. So, if ever gusto nyo nito, may three pieces na lang kami sa shop, ha? Sinegway ko lang, in case lang na gusto ninyo. Ano, galit sila. May lumapit. Akala nyo hindi matapang si L V. Hintayin natin, makiosyoso tayo kung ano ng next step. Oras natin ngayon, alas kwatro. Pero kakastart lang talaga ng mga aso. So sabi ko kay Gracie, siya na muna doon. Uuwi muna ako ng saglit dahil may kukunin lang ako. Babalikan ko na lang siya maybe in two hours or three hours kasi sobrang tagal pa. Kanina pa kasi nakatam-, naka, kanina pa din ako nakatambay doon, nag-i-edit ng mga videos na lang to make use of my time. Pero sayang din kasi na nakatambay lang din ako doon kanina na dapat may ginagawa, may gagawin pa pala ako sa bahay. So sabi ko, saglit lang naman, three hours, tatapusin ko muna yung dapat kong tapusin. Ah, nakapag-edit naman ako ng mga videos din. Ah, hindi ko lang talaga dala ang aking laptop na sana ay mas madami akong nagawa. Time check natin is four, alas kwatro. Kakastart pa lang ng mga aso. Kala ko kayo na alas dose mag-umpisa ng mga aso. Ang bilis ng oras, alas kwatro na, kakaumpisa pa lang, tsaka ang daming aso nakapila. Nagsabi yung announcer kanina na baka daw alas dose na ng gabi sila matatapos. Eh sabi ko kay Gracie, siya na lang muna pumila doon. At para na-cater na naman siya, babalikan ko na lang siya later to two or three hours later, babalikan ko siya para sunduin sila. So for now, uuwi muna ako. Uuwi na muna ako ng bahay ngayon kasi parang uulan na naman. Kukunin ko na lang yung mga sinampay at saka magpapahinga na din. Tapos later, susunduin ko na lang sila.
De La Rosa, sa Pasig.
Grabing ayos ng daan dito. O, road expansion, pila ka lanes ni. <laughs> Ang sabi na vlogger naman may ani, oy. Naga-vlog pa mi. <laughs> Bantay, Weng.
Ikaw, bantay ko. Jer, bantay mo, Jer.
Dali na.
Ba, ba.
<laughs>
Guys! <laughs> Asa na po may gidala? Asa na po may...
Nara di ay diri kay Giselle di ay sa kanto.
Nada, diri, guys. Happy birthday to
Happy birthday, Josel. Uy, daghan nag-iro uy.
ay.
Ala ka mga gwapa. Daghan na oy.
Happy birthday, Josie!
Happy birthday! Mama Chup Chup.
Giselle, mga vlogger lahat ang ano mo.
Oh, vlogger. Hala, gwapaha sa cook oy.
Yes!
Gwapaha sa cook oy.
Grabe, tatlo nag-vlog.
Grabe si Giselle, hands-on kaayo. Adto pud ka sa akong birthday ha. Hello.
Mga ganun na Giselle.
Madam Tenji.
Na.
Nasa lapit gid imong buhok gang or headband na? Cute. Bagay. Mura lag ano oh. So, imbis na nagapa-spray ako ng aso, iniwan ko si Gracie doon.
Igawas ang manok na napatibok na na.
Ito naman si Madam Tenji, dinaanan ako sa bahay. Sabi ay isama daw ako dahil may celebration si Giselle, yung staff ni Ma'am Princess, na pre-birthday celebration. Mm.
Amen.
Happy birthday, music!
Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday na. Okay. Kuyawag lamisa, kuyawag ano ni Giselle oy, kutsara gold.
Hello, hello.
Wow, gold!
Doon lang ka? Ah.
Kutsara ni Giselle, kulay gold. Tapos ang tinidor, silver.
Gold. Ibig sabihin, ang ano, ang lalaki silver.
<laughs>
Oh, si Giselle gold.
Asa man ni?
Mag-wish na na. Ang hobi ang birthday. Isahon na nato.
Kanisa birthday ni Nats di ay?
Ano sa birthday? Ah, gi-advance sa karon.
Ay.
Tama na siya.
Kalayo ba sa advance?
September eight, ko ano na yan? Tama na siya advance.
Wow!
So nice.
Miss,
O, sige ngon, sige ngon.
ano yan? Advance happy twenty-seventh birthday, Miss Giselle!
Nat, wala lagi ni kandila.
From Peanuts!
Wala.
Happy, happy birthday.
Hey! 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 Hey!
Wow, mali! <laughs> Asa yung posporo?
Birthday!
Happy, happy birthday to you.
Sayawi daw, sayawi! We love you, Giselle!
Are low. Friday night and the lights are low.
Pareho mong duha.
Looking up the playing right music in the street. You come to look for a king. Come on. Anybody could be that guy. Night is young and the music.